Hello guys! Ayan, nandito na naman tayo. Ang ating menu for the day. Ayan, magluluto tayo ng beef steak. Ayan o, oh, pinahiwa ko na siya ng maninipis. Ayan, fresh yan. Bababad muna natin siya sa kalamansi. Okay guys, hugasan muna natin. Ayan guys, nahugasan na natin. Ngayon hiwain na natin. Kay steak kasi beef steak. Joke. <laughs> Ayan. Hiwain natin ito. Dapat dapat na natin. Kaya pinahiwa ko na ng mga pala. Kaya pinahiwa ko na para hindi na ako magano. Hirap kasi no, maghiwa ng ganito eh. Hindi tayo expert. Maganda siya kasi puro laman. Ayan o, wala siyang masyadong taba. Kaya maganda. Ayan nga guys, nahugasan na natin siya at nahiwa na ng maliliit. Ayan o. Ayan, lagyan natin siya ng kalamansi. Ayan. Tansyahan na lang ang lagay dito guys. <laughs> Hindi ako marunong ng mga teaspoon-teaspoon eh, kaya tansyahan na lang. Basta yung kalamansi nito na nilagay ko, ano lang, yung maliliit lang siya, mga anim. Ayan, tsaka toyo. Ayan, tansya na lang din ang paglalagay ng toyo nito guys. Tsaka haluin natin. Kamayin na lang natin. <laughs> Ayan, lagyan natin ng paminta. Damihan natin para mas masarap. Tansyahin na lang din ang paglalagay. Ayan. Okay na to. At saka imekos-mekos uli natin. <laughs> Mekos-mekos. Ayan, mekos-mekos ng pagmamahal to. Ano natin, isit aside lang muna natin siya. Bago natin siya lutuin. Para kapit na kapit na yung lasa. Okay na yan guys. Oh. Ayan guys, balat, uh, magpitpit na tayo ng bawang. Ayan guys, ito naman yung bell pepper ang hihiwain natin. Dalawa yung ilalagay ko kasi pag may bell pepper, medyo mabango yung beef steak. Hiwain natin.
Ayan guys, dalawa yung gagamitin nating sibuyas. Ito yung ipapang toppings ko. Tsaka itong pula, ito yung ipapanggisa ko. Yan, hiwain na natin. Ito pala munang puti. <laughs> Masakit sa mata na naman to. Yan, hiwain natin siya ng pabilog para may may style. Babalatan muna natin. Mabango kasi mabango yung ano, yung yung beef, beef steak pag yung may sibuyas at saka bell pepper. Yan, pabilog na. Yung mga pabilog natin. So, bago tayo maghiwa. Ay! Ay, nadulas pa. Ito naman yung pula. Hiwain naman natin ito, pero pabilog pa rin para medyo maganda. Yung ating papanggisa para mabango. Tayo ay magbalat. Magbalat sibuyas. O, sino pa dyan ang mga balat sibuyas? Balatan nyo na ang mga balat sibuyas dyan. Huwag mo akong paiiyakin. Dahil ako ay magluluto pa rin. Yan. Okay na. Yan, pinapaiyak na tayo. Umiiyak na. Naiiyak na naman ang ating mata. Okay na guys. Ayan na guys, naka-ready na yung ating ano ito, ipapanggisa natin. At ito naman ang ipapang-toppings natin. Ito naman natin ng bell pepper. Ayan guys, tayo ay maggigisa na. Lagyan natin ng mantika. Lagyan natin yung bawang. Ano ba yan guys? Nagluluha na tayo. Hindi tayo makapagluto ng ayos. Ayan, maingay yung ating washing. Ayan guys, nagluluha na tayo sa sibuyas. Lagyan natin yung sibuyas. Ayan, isit aside muna natin to guys dahil ipiprito-prito natin yung, yung beef. Ayan, itabi muna natin to kaya baka masunog. Ayan, ayan oh, hindi na tayo makadilat ng ayos. Ayan, ipiprito natin to guys. Isang kilo to, kaya medyo madami-dami.
Ayan guys, oh. Prito-prito muna natin siya. Medyo madami-dami to guys. Isang kilo't kalahati ito. Dahil request to ng aking anak. Dadalhin doon sa kanyang unit. Kaya medyo madami-dami. Ayan, last na tong ating ipa-fry. Ayan. Pagkatapos nito tayo ay mag-gigisa na. Dito na rin natin igigisa guys yung ating sa pinagprituhan. Ayan. Lalagay na natin. Lagay na natin tong ano ng ano, pinagbabara natin. Guys, ilagay na natin.
Tubigan siya natin ng konti para lumambot. Yan guys, lagay na rin natin yung bell pepper para mabango na siya. At maglagay tayo ng ano, kasi hindi ako naglalagay ng vetsin, kaya ito na ilalagay ko. Konting sugar. Optional lang naman to. Nasa sa inyo na kung gusto niyo. Mga isang ano lang. Isa't kalahati lang. At haluin muna natin. Yung bell pepper kasi ang nagpapabango dito sa ano, sa beef. At yung sibuyas. Ayan, paano na natin to hanggang sa maluto. Takpan muna natin. Nahanap ko yung takip, hindi ko makita. <laughs> Nandito pala. Ayan, takpan muna natin. Yan guys, maglalagay ako ng konting breadcrumbs para pampalapot ng kanyang sauce o kaya sabaw. Ayan. Ayan, pwede na siguro to. Nasa sa inyo, nasa sa inyo na yung kung lalagyan nyo ng breadcrumbs para medyo malapot yung kanyang sabaw. Malalaman naman yung beef kapag malambot na. Pag hinalo mo siya, ano na siya, medyo malambot na. <laughs> Malambot na talaga. Okay guys, hindi natin masyadong patutuyuin dahil request nung nagpaluto. Gusto niya may kunting sabaw-sabaw para sa kanin. Ayan guys, ilagay na natin yung toppings na white onion. Okay guys, nakaluto na naman tayo. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!